Mga idolo, maayong hapon. Laing video na pud ta, mga idolo. So since ang kangit-ngit na, mga idolo, no? Ting luto na sa sudan, mga idolo, panihapon, mga idolo. So nagluto ta karon, mga idolo. Nagpabuka lang ta, mga idolo, kini. Ana siya, no? Eh, nara ang mga sagol, mga idolo. Mo ni kanina atong gikuha nga spinach, mga idolo, ana. Tapos miswa din, mga idolo. Eh. Baka sabaw yan. Sabaw ta ka mga idolo. Magsabaw ta, no? Since kuan, mga idolo, nagpabukal pa ta, hulat-hulat lang ta. Then ang atong gisubak, mga idolo, is kato ato ang gikuan. Kato atong gikusahos nga karning baka, mga idolo, no? So kay sige man og ulan, so nagplan B ta. Ato na lang siya gipirito tanan, mga idolo, no? Giprito na to siya tanan, mga idolo, mo ni siya, mga idolo. Kini. Eh, no? Ato siyang giprito tanan, mga idolo, kay in kaso og kuan, di ra siya madaot, mga idolo. Di ra siya basta-basta madaot kay naprito naman. Kay kung atong ibulad mo gud, idolo, nya ingani kaulan na, so nay posibilidad nga madaot siya, mabaho, no? So mo ni siya, mga idolo. Kana. Ato ipaklaro, mga idolo. Eh, luto na ni siya, mga idolo. Luto na ni siya. Ako lang siyang gi-cut into gagmay, mga idolo ba. Kay para kaso ganahan ka mo kaon, ingani karon kaon ta. Namit. No? So katuyo na ko lang. Kumukaon ka, saw-saw, no? So muna atong gisagol, mga idolo. Atong giprito siya tanan kay murag na sige mag-ulan na. So ato na siya giprito para di siya madaot, mga idolo. Paabot na ta, mga idolo, bukal, no? Na. Eh, bukal naman idolo. Lunod na to atong miswa. Mga on ba mo ani, idolo? Mga idolo, mga on ba ka mag miswa? Akong gidaghan, mga idolo, kay siyempre para matagaan po sila diya sa pikas balay, no? Ay, naay mga kwan niya na silang mama na akong uyuan. Ay, mga tao diya pikas, no? So muna isa, mga idolo, ang atong menu for today, ang atong sudan karon sa panihapon. Miswa. Sabaw nga makatagbaw na pod, mga idolo. Another sabaw nga makatagbaw na pod. <clears throat> So muna siya, mga idolo. Ang ato ding sagol is ang dahon sa spinach, no? Grabe kadaghan, mga idolo. Hot-hot lang yung agi karon ani, mga idolo, no? So muna siya, mga idolo, for today's video. Gikan dire sa akong kusina nga gamay, no? Peace out.